Busy-busy ngayon si Ma'am Minerva kasi dumaan kami rito para makakain ng kanyang napakasarap na bibingka. <laughs> So may baga sa ilalim, may baga rin, may apoy sa taas. Para pantay luto.
Swimming na siya eh.
Ayan. Are you ready? Stand by. Ride safe. The worst and the best shots. Tatadtarin kita. We've taken the lead. Wild West.
Astral plane.
Ito na siya. Sa Taiwan, Singapore. Kape! Diplomat Hotel. Mga kamister. Umuulan pa rin. <laughs> Nasa Luisiana tayo sa may ano, sa may Laguna.
Bigla nga po umulan eh.
Nasa tapat ng ano, Aling Minerva's Bibingkahan. Doon sa Aling Minerva, oh. Aling Minerva, kumusta ka na?
Okay naman po yan. Thank you, sir. At makakapag...
Oh, marami ka na namang
Opo. Gagraduate na po yung anak ko.
talaga?
Opo, yung panganay ko.
Wow, congrats.
Nasa pagbalik-balik ng pagbili ng bibingka.
Talaga, ang galing.
Yes.
Oo.
Nag-OJT na po siya ngayon.
Busy-busy ngayon si Ma'am Minerva kasi dumaan kami rito para makakain ng kanyang napakasarap na bibingka. <laughs>
Thank you po.
Oh.
Hindi niyo ako nakakalimutan lagi balikan.
Oh, siyempre, ano ah, boy, bago makarating sa Ciudad Verdadero, dito muna kami dumadaan.
Opo. Um,
Medyo umulan pero maaliwalas na ngayon, no?
Sinundan ko nga po yung waste niyo eh kanina.
Oo, umepekto na yung hocus-pocus na ginawa namin para umaliwalas.
Ah,
Mamaya wala na yung ulan na yan. Ayan.
sana nga po para makabenta kami sa holiday pa naman.
Oo, sa may Louisiana. Oo nga, no?
Opo, kasi mga holiday po kasi ngayon eh.
Eh, magkano na ngayon yung bibingka nyo ngayon?
Ganun pa rin po, 80. Kaya lang po yung basket namin nag 200 na po.
Ang isang basket,
200 na po ang laman ngayon. Kasi po nagmahal po yung basket at saka buko na po.
200 pesos.
Pero 3 pieces, 100 pa rin po.
3 pieces.
Pag 100 po, nakasupot na lang kami. Pag 200, nakabasket po.
Pag nakabasket, 200.
Opo.
Ilang piraso?
6 pieces pa rin po.
6 pieces.
Opo.
Kapag 3 pieces, naka, ano, supot.
Supot na lang po.
Ayan.
May nagtatanong nga eh, ano raw ang sekreto at masarap ang bibingka ni Aling Minerva?
May pagmamahal, sir. <laughs> May pagmamahal, syempre.
Ayos, di ba?
Yun ang number one na recipe.
<laughs>
Kailangan mahal mo yung ano.
Oo naman, oh.
Yes, opo.
Saka yung bukal sa kalooban mo, nagluluto ka.
Opo.
Saka personalized, no, si Ma'am Minerva mismo nagluluto ng bibingka niya.
Opo.
Saka si Mister.
Kuya Robert po.
Mister.
Kuya Obet. Kuya Obet, opo.
Kuya Obet, Mister.
Opo.
Oo, ayan na. So, yung pinaghalong pagmamahal ng dalawa, kaya sumasarap ang bibingka.
Kaya, opo, kaya binabalik na.
Oo, ni Aling Minerva.
Yung po ang sinasabi nilang may gayuma, gayuma ng pagmamahal.
<laughs> Ayun.
<laughs> Gayuma ng pagmamahal po yun.
<laughs> Ayan, dito po yan sa may ano, no, sa may Louisiana ho. Sa may anong ito? Louisiana, Laguna, no?
Opo, sa malapit po sa Via Rosary, Minerva Special Buko Bibingka po.
Ayan. Yun, ayan, ha.
May free po kaming buko juice pag kumain kayo.
Oh, may free buko juice pa, ha?
Tapos may free na bag.
One to sawa. Ayan, umuulan-ulan pero maaraw. Ganito magluto ng bibingka. Ayan, oh.
Anim yan eh. Dito na kayo na mami yan.
Talagang purong kahoy yung gatong.
Anim. Wait lang po, tatlong piraso kinukuha lang po. With a hot chocolate.
Paano nagluto ng bibingka si Ma'am Minerva?
Alin? Oo, tapos yung maluluto niya, yung maluluto daw niya. Yung salang na ano.
So may baga sa ilalim, may baga rin, may apoy sa taas. Para pantay luto. Ayan.